Hello beautiful people! Welcome to Celebrity Home. Latest sa ating celebrity update, sexy celebrity mom na si Sarah Lahbati muling pinahanga ang mga netizen sa kanyang walang kupas na galing sa pagsayaw. Simula nang mag-asawa sila ni Richard Gutierrez ay malimit itong mapanood na nagsasayaw. Ngunit ngayon ay sinorpresa nito ang kanyang mga tagahanga dahil muli nitong ipinakita ang kanyang kakayahan sa sayawan. Sa kabila ng mga negatibong usap-usapan tungkol sa relasyon nito sa kanyang asawa na si Richard Gutierrez, ay makikita pa rin sa kanyang mukha na di apektado ito kundi ine-enjoy lamang ang kanyang ginagawa. Ito ang kabuuan ng kanyang video. Atin itong panoorin, pero bago yan, maaari po kayo mag-subscribe sa ating channel para sa iba pa nating celebrity updates.